Good day everyone, mga langga, no? Nandito na naman ako ngayon sa Taal ngayong araw na to kasi nag-umpisa silang mag-enrollment sa bagong bukas na paaralan dito sa Taal. Ito po ang daanan papunta ng school, mga langga. Grade 11 and 12. So ngayon nag-umpisa na sila mag-enrollment. Ayan ang mga dinadaanan, mga langga. Yan. Tapos ayan oh. Kaya delikado talaga <laughs> mga mag-aaral dito. Sigurado ang ano, putik. Kailangan talaga mag-ingat sa paglakad, ha. Kay maputik dito. Ayan, siguro kapag inuulan din dito, bumabaha din kasi palayan siya eh. Yan ang ano niya dito.
Shoutout sa mga ano dyan, mga ipis sa batya.
Ayan, oh. <laughs> Ibig sa batya. Yan po. Yan oh. Oh, di ba? Hanggang papunta doon sa may dulo. First time talaga na inopen nila tong paaralan na pinagawa ngayon dito sa Taal. Ayan, maraming nagpapa-enroll ngayon. Papakita ko sa inyo, mga langga, ang itsura nila. Ayan, ang bagong paaralan ngayon na iyo. Unang-una talaga na i-operate niya, oh. Yan. Yan po, mga langga. Kaya pinakita ko sa inyo ang bagong operate ngayon ng ating school. Grade 11 and 12 lang ang ano dito. Pasok. Yan. Maraming mga nagpapa-enroll ngayon. So ngayon nakapila sila doon sa loob. Ayan oh. Sobrang init. Tapos hindi pa talaga to talagang tapos pa kasi tingnan mo yung daanan niya oh. Oh, bago lang siyang ano. Ayan, papakita ko sa inyo, mga langga, ang hitsura niya oh. Ayan. Background niya. Ito yung building na bagong pinatayo nila. Ngayon pa-open sa klase na yan, mga langga. Wala pa kasi siyang mga flooring nila dito at saka yung parang bakod para maging private dahil bagong-bago lang po itong paaralan to ginawa. Kaya inumpisahan na po para hindi tayo magsikipan lahat ng mga school. So ngayon, ito ang harap po niya. Galing dito sa labas, may parkingan siya na kunting area. Tapos dito naman ang ganun niya oh. Yan. Tapos dito naman, galing naman dito, papunta naman dito. Ayun ang hitsura niyan. Parang hindi pa talaga simentado yung daan niya kasi palooban siya. Yun ang ano niya dito, mga langga. Kaya makikita mo yan kung ano, maganda talaga siya. Ang kaso medyo looban na siya. Kasi sa sobra-sobra kasi ngayon ng mga student na nagpapa-enroll, kaya inupira na to na i-open na ngayon. Ayan, mga langga, papakita ko sa iyo yung ano niya, oh. Yan. Yan ang ano niya mismo sa ano dito. Tapos ayan po. Ayan. Ipakita ko yan ha. Bagong operate ng school. Yan oh. Maraming mga nagpapa-enroll oh.
Yan. So ngayon, nandito, maraming tao dito. Yan. Tapos ang likod niya na tapat, ayan siya, oh. Mga malalaking bahay din yan. Tapos ang mga daanan nila, yan pa, hindi pa kasi siya sementado. Oh, dito kami nagparking yung mga ano lahat. Oh. Ito po ang itsura, mga langga, dito sa likod mismo nitong bagong ano nila, grade 11 and 12 na mag-ooperate ngayon, taon na to. Ngayon lang nila binuksan po ito. Ngayon lang sila nagpa-enroll kamo ng mga bata ngayon. So, ito ang likod niya. Yan, papakita ko. Talaga siyang palayan siya to dito, mga langga. Yan, oh. Yan. Yan, nandito ako sa likod kamo ng building na to ng paaralan ng 11 and 12. Ito ang itsura niyan sa ano, mga langga. Yan. Ito, mga nagpapa-enroll ng mga grade 11 and 12. Ayan, oh. Sinong hindi mai-excited? Unang-unang bukas ng paaralan, kayo ang nakauna. So, natutuwa ang mga bata, natutuwa rin ang mga magulang nila. Dahil sa paaralang ito, yan lang ang masasabi ko. Maraming maraming salamat po sa inyo.